Puro sila mga ano, no?
Alas 11 hanggang alas 4. Babad sa dagat. Nagbantay ako kasi mga bata.
Ah, oo, bata, nakalakasan niya.
Gamit yung mga ano, mga salbabida.
Sa SOS.
Hindi sa pamangkin ko. Nag-aagawan sila, walang pananda. Nag-aano sila, nag-aagawan kasi
Ako naman,
Abot siguro sa nito, no?
para nagamit sa'yo.
Oh.
Yung hangin na
nakakuha ka na eh.
Wala.
malakas, no?
Malakas.
Di ba yun?
Wala ko nakuha.
Nagkuha pa ako dun isa.
Siguro nakatamo nag-aatindri ako sa'yo. Hindi ko alam kung saan magakuha.
Madami-daming interior sa loob. May interior na butas doon.
Saan papabulkit pa?
Pinabulkit ko lang sa akin.
Ah, pinabulkit pa.
Ano siya?
Di wala nang butas.
Magkano?
Wala na. Hindi na ako salbabida.
Ay, hindi na yan makano, pinabulkit mo na eh.
Kahit maliit lang.
Kaya, hindi, yung maliit, saktuhan lang talaga, pambata, ganyan kalaki yung butas niya.
Ano yung isa?
Oo, ganun lang. Yung sa unahan lang na ano.
May isa pa, dalawa mga idol.
Ay, maliit yung choke sa unahan.
Maliit lang.
Yung sa likod talaga.
Dalawa yung palapag. Ayun siya, oh, layo.
Ay, hindi, ganun ba yung kalaki?
Parang nagbalagpag man uli yun.
Kasi pag nagasakay ako, ganyan, no? Papunta sa ito.
Baka, ay, bumalik.
Meron ako nung dati, nasunog.
Doon siguro pag ganun.
Ah, ganyan, no? Ganyan. Pang likod ata yun, pero maliit na yung bilog.
Bumalik siya, diba?
Bumalik.
Hindi malaki. Hindi, yung bilog niya, mga ganyan na siguro.
Oh.
Hmm?
Oo.
Ang sa loob?
Hindi ba, yung bilog ng guma, ganyan kalaki, oh.
Ay, bumalik nga, Lex.
Ay, taba? Yung taba?
Balik nga doon sa...
Yung taba, ang sakto lang, makaganon ka talaga, makawa ka na maganda.
Hindi siya naglanding.
Yung kinuha ko yung, ano,
Ay, oo.
Bumalik.
yung pito, yung pa straight, hindi yung pa ganun.
Yung isa nandun na.
Yung bulikit ko kahapon, nagbalik ako.
Ayan na, oh.
Kulang pa isa, ako isa.
Pag ano pa, umulis ako na
Itong isa.
Diyan helicopter mo, Jer?
Bumalik.
Ako na lang bahala magpabulkit.
Nawala na.
Bumalik.
Ako siya nagkuha dyan.
Ilagay mo sa bag mo.
Ha?
Ilagay mo sa bag mo kung paano.
Hindi siya malayo.
Wala kang bigyan.
Ay, ibang helicopter nga. Dayo na helicopter. Yung ambulance. Dayo, ambulance.
Ambulance helicopter.
Bago lang siguro nag-aaral yung piloto na yan, oh. Oh, tingnan mo. Bago lang nag-aaral siguro yan.
Oh.
Oh. Magalaw pa. Oh.
Yak! Hindi ko na talaga.
Magalaw pa, bago lang nag-aaral yan.
Good man. Good man.
Oh. Oh. Tingnan mo, nagagalaw-galaw, ganun-ganun, oh. Bago lang nag-aaral eh.
Tapos mag-taxi na lang siya, diba?
Oh. Ang layo eh. Yan, mag-take off uli yan.
Ha?
Magalipad uli yan. Nag-aaral nga yan.
Ayun, sa likod oh, taga-turo oh. Oh, yung sa likod, yung taga-turo.
Yo, umangat na, Alex.
Kasi kung bago ang piloto yan, hindi nakakababa yan. Nag-aaral yan magpa-piloto.
Layo na.
Gusto niya lang.
Ha?
Grabe daw kasi kadaming damo doon sa gilid na runway. Ginawa niya lang.
Nag-aaral.